So ito yung mga larawan, no, nung La Pascualita na tinatawag. Makikita na parang uh, isa siyang bride, no? Siyempre nakasuot siya ng wedding gown. At kung makikita mo yung mga features niya, malatotoong tao. Yung mga detalye nung kamay niya, yung mukha niya, yung expressive niyang mata, napakaganda ng pagkakagawa sa manikin na ito. Una siyang pinakita, no, noong nineteen thirty-one sa bridal store sa Chihuahua, Mexico. Gaya nga ng sabi ko, no, nagulat yung mga tao kasi yung buhay na buhay expression niya. Tignan niyo yung mata niya talaga. Ang laki, tapos parang may sariling expression eh. At kamukhang kamukha daw ng manikin yung anak na may-ari na si Pascuala Esperanza. Dahil dito marami nagsasabi na hindi daw manikin ang La Pascualita kung hindi isang mami at buhay daw ito. Bago tayo magpatuloy sa kwento natin ngayon, huwag niyo kalimutan na mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. Medyo nakakagulantang ang kwento natin ngayon. Medyo nakakatakot. So kung hindi kayo komportable, skip na muna. Pero eto na, tuloy na natin. Bakit lumalabas yung ganitong mga usap-usapan? Bakit inaakala ng mga tao na totoong tao siya at anak siya nung, uh, nung may-ari? At hindi siya basta-bastang manikin lang. Ito yung dahilan ha. Namatay si Pascuala dahil daw sa kagat ng isang Black Widow spider. Nangyari daw ito noong kanya mismong wedding day. Kaya nakasuot ng bridal gown itong si Pascualita. At nakakalungkot yung ganong kwento. Uh, parang valid naman na rason para gawing, uh, siguro namimiss din ng may-ari yung anak niya kaya ginawang uh, inspirasyon. So nilagay na daw siya sa store. Kaya daw siya nilagay doon so she could be the bride she never got to be. Para maging isa siyang bride dahil hindi niya nagawa noong nabubuhay pa siya. Ito yung larawan ni Pascuala. Gusto ko na titigan yung maigi ha. Titigan ninyo at ikumpara nyo yung mukha ni Escuala, yung features niya, at nila Pascualita. Magkamukha nga ba talaga? Sa tingin nyo?
Siya nga ba talaga yan? So ito na yung speculations ng mga tao. So sabi nila, sila Pascualita yung anak na may-ari ng store. At yung sinasabi nila. Una, gaya na sabi ko kanina, expressive yung muka. Kaya iniisip nila talaga na parang totoong tao talaga. Diyan nag-uumpisa. Kumpara sa isang regular na manikin, maraming bisita ang nagsasabi na sinusunod na sila ng tingin ng ganyan ni Pascualita pag nag-iikot-ikot sila sa store. At totoo na mga sinasabi talaga ng mga tao. Baka dahil iniisip lang din nila na natatakot sila. Siyempre pag natatakot ka, naglalaro na rin yung imahinasyon mo, diba? So baka ganon. Pangalawa, eto yung medyo scary na part talaga. Eh, although hindi ako naniniwala ha. Pero pag tinitigan mo yung kamay, Diyos ko! Yung detalye ng mga linya-linyang ganyan, parang totoo. Hindi siya mukhang, di ba yung, yung, yung manikin, parang straight lang yung mga kamay. Siya parang naembalsa mong bangkay. Hindi siya mukhang manikin. So nakakatakot yung miski ikaw, di ba pagpunta mo dun, mapapaisip, kamay ba to ng manikin? Kamay ng tao to eh. Tignan yung maigi, yung mga linya-linya, yan yung mga picture. Di ba makatotohanan? Ito pa, sabi ng isang shop worker doon, si Sonia Burciaga. So twice a week daw siya nagpapalit ng damit nitong si La Pascualita. Pag hinahawakan niya raw yung kamay, para minsan nararamdaman niya na pag, parang pinagpapawisan pa daw. Nakakaloka yon. Pero ito ha, itong isang detalye na to, meron daw mga varicose veins sa hita. Kaya naniniwala siya na totoo yun. Varicose veins! Sino ang maglalagay ng varicose veins sa isang manikin? Parang hindi naman kailangan, di ba? So mapapaisip ka talaga kahit hindi ka naniniwala. Yung kamay, varicose veins, expressive na mata. Teka, mukhang tao nga ata talaga, diba? So dahil may mga ganyan nga usap-usapan, may mga iba't ibang bersyon yung mga tao sa mga kwento nila. No, ito yung isang bersyon, sabi, manikin lang naman daw talaga si Pascualita. Pero may isang French na magician na na-inlove sa kanya, kaya binubuhay siya. At inilalabas pa daw siya tuwing gabi, pero kailangan niya makabalik agad ng umaga. Yung mga ganyan na mga sobrang far off na kwento. Sa atin, sino nga yun? Di ba merong manikin na, na lalaki din sa ating mga, mga kwento rin sa Pilipinas? Nakalimutan ko yung pangalan niya. Si Machete, ayun. Di ba si Machete yun? Parang ganyan din yung kwento niya, di ba? So, nasa na si La Pascualita ngayon? Pwede kang pumunta sa Chihuahua, Mexico dahil hanggang ngayon, no, isearch mo lang yung La Casa de Pascualita at makakapunta ka doon. Pwede mong tignan sa sarili mo yung mga detalye. Totoo ba yung sinasabi ni Kuya Claro? Tignan mo doon.
Tignan mo din kung sumusunod yung mata niya sa'yo kapag naglalakad ka. Pero alam nyo, napaisip ako, kung hindi talaga binase sa anak niya yon, bakit La Pascualita yung pangalan ng manikin? Di ba dinideny niya na ano, na hindi daw totoo? Bakit La Pascualita? So ibig sabihin, totoo nga na binase dun sa anak niya yung manikin? Siya talaga yon? So, syempre, kagaya naman napakarami mga urban legends sa atin din, di ba? Nandyan si yung ahas sa Robinsons. Ayan, may mga ganito rin tayo, Balete Drive. Napakarami rin nating urban legends. So, eto, tina- tinatanong din siya frequently. Tinatanong din naman yung may-ari kung totoo ba. At siya na mismo ang nagsasabi na hindi naman daw totoo na anak niya si Pascualita, yung manikin. Pero masisisi mo ba yung mga tao kung natatakot sila, di ba? Grabe naman kasi to. So, para tapusin natin yung video natin, gusto ko natitigan yung maigi yung mga larawan, ha? At tatanungin ko kayo, naniniwala ba kayo? May posibilidad ba na mommy at hindi manikin yung nakalagay doon sa store? Huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell para sa mga susunod pa nating kwento. Titigang maigi ang mga larawang ito. Sa tingin niyo ba, tao talaga to?